So, hello mga idol. Ano, i-check na natin itong uh, wall fan. Alam nyo, sa totoo lang, ang electric fan ngayon dito sa Pilipinas, marami nang mura. Okay? Uh, may mga disposable na electric fan na, na lumalabas ngayon sa Pilipinas na tigwa one fifty nga lang sa palengke. At ito yung itsura ng motor. Ayan, di ba? one fifty lang po yan. So, so magtataka kayo kung bakit interesado pa rin akong gawin to, di ba? Actually ito, uh, matagal na po ito sa amin. Wala pa kaming anak ng asawa ko nang mabili namin to sa Walter Mart sa may Dasma. Ang bili namin dito eh four fifty yata noong nineteen ninety-eight. Yan. Kaya medyo may sentimental value na po ito. Kaya gusto kong gawin. Okay, start natin. May tatlong paraan kung paano mo makikita yung sira ng electric fan. Okay? Mapadesk fan man yan, stand fan, o kaya wall fan. Una, itong motor niya. Ito, itong motor. Itetest natin kung yari ba ito o sira. Okay? Ah, dapat pakita ko muna. Wala kasing extension eh. Pakikita ko sana muna sa inyo na talagang sira ito. Teka. Ayan, pinihit ko sa tres. So, ipa-plug ko. Ipa-plug ko para makita nyo na talagang sira po ito. Ayan. Naka-plug na. At saka yung ano niya, nasa tres. Hindi po siya umiikot. Okay? So, bunutin na natin. So, okay. So, para matest natin kung buo yung motor, uh, aalisin natin tong capacitor. Ito, itong itim na to. Alisin muna natin kasi nakakonekta po yan sa capacitor. Pag tinesting natin, baka yung capacitor ang makuha natin, ang, ma ang magkaroon ng reading. Kasi actually, hindi naman sira ang capacitor nito eh. Ayan. Ito, itong itim na to. So, para maano natin, putulin natin yan. Putulin natin itong wire para matesting natin kung buo itong motor. Okay? Putol natin. Ano ba? Ayaw ah.
Ito. Okay. So, ayan, putol na yung capacitor. So, testingin din natin ang capacitor kung yari o buo. Kunin natin itong ating uh, pag-testing. Ayan. Okay. Test natin. Walang reading ah. Hindi pumapalo ah. Capacitor yata sira nito. Capacitor yata sira. Hindi, hindi pumapalo eh. Then itong motor. Capacitor yata mga idol ang sira. Ayaw pumalo eh. Then itong motor. Oh, yun. Pumalo yung motor. Oh. Pumalo siya. Teka. Yan. Ito yun eh. Ayan. Hirap talaga ng walang ano eh. Walang tawag doon. Cameraman eh. <laughs> Ayan. Saan isang wire? Tago eh. So ayan. Tapos ito yung isa. Ito, tingnan nyo to. Ayan. O, ayan. one point three. Diba? So, ibig sabihin, ibig sabihin mga idol, itong motor buo. Okay? Ngayon, itong capacitor, ang sira. Ayan. Oh, dinikit ko. Tapos, ito. Oh, ayan. Walang palo eh. Hindi siya pumapalo. So, okay na. Ito lang ang sira. Papalitan lang natin ito. Bibili tayo nito. Ngayon, yung, let's say, buo to. Buo to. Ang sunod naman, ang next na Maaaring dahilan ay yung thermal fuse. Dito nyo naman makikita yon mga idol dyan. Ito sa mga wire na yan. Ayan. So ang gagawin dyan, babaklasin to. Paghihiwalayin yan, lalabas na yung, makikita nyo na yung thermal fuse dito. Maaaring yun yung pundi o sira. Okay? Then yung pangatlo, wiring. Wiring. Kadalasan kasi sa wiring, nasisira rin po yan. Lalo na kapag yung electric fan ay nagro-rotate na gano'n. Dito, dito na ano yan, wire lang po kasi yan eh, na copper. So gaganon-ganon yan habang nagro-rotate nga yung ano, yung electric fan. At the same time, yung wire sa loob, nag-iinit, napuputol. Na, nag, ano siya, yung uh, lost uh, naglo-loose contact siya. Sa ano naman, sa stand fan, yun, stand fan dito, sa desk fan naman, sa ganito. Diba, ito desk fan to, ito wall fan kasi po. Sa ganito naman, kauusog naman. Oh, ganyan, dito naman sa desk fan. So ganun lang mga idol ang ano, ang pagkuha kung saan makikita yung eksaktong sira ng inyong electric fan. So i-update ko kayo pag nakabili ko nito, kakabit natin at paiikutin natin yan. So abangan nyo sa next video ko po. Bibili muna ako nito.